Tatlo yan.
Sama ko yung mga...
Siyempre. <laughs> Pag Magpa-Jollibee ka kay Lolo ha. Na. Siyempre.
Oh, bless daw.
Oh. Ayun na po.
Okay.
Tatlong pabo yan ha. Ang dami natin itlog ngayon. <laughs> Ang dami itlog ah. Yan, ayan, pipitasin na natin yan. Maganda yan. Tapos dito, ayan, ah, mimitas tayo. Yung mga dilaw na yung iba eh. Kaya lang ito, mukhang itong mapamapa na ito, delicates to eh. Hmm. Ito, kukunin na natin. Isang napakagandang buhay mga ka-farmer. Tingnan nyo naman ang ating pigeon loft. Oh. Yan yung sinasabi ko na sapul na sapul niya yung morning sun. Dito, dito siya nakaganon. So yung likod, pag, pagka siguro ten o'clock, wala na. Wala na, tapos na. So okay lang, tamang-tama lang yung init. Hindi siya yung talagang tigang na tigang ano. Which is napaka-ideal. Yung morning sun pa ang makukuha niya. So ayan. Punta na sana ako sa lechonan. Bit-bit ko yung mga sarsa. Eh, apat yan. <laughs> Mabigat. Sabi ko, abangan ko na lang si Mario. Ayun na, oh. Deliver niya ngayon ay Angeles, Dau, and Limay, Bataan. So, ayan. Uh, medyo napaaga ng konti pero wala naman pong problema. Uh, subok naman na po yung lechon kahit uh, ilang oras ano. Uh, kasi mga tatlo, apat na oras walang problema yan. Kasi minsan nakatambay nga dito yung baboy. Saka namin inaano no, uh, yung lechon ba? Saka namin na kakainin pero ano, malutong pa din naman. Kasi madalas, madalas naman magkainan dito. Kaya maganda din yon kasi na-evaluate ko yung quality. Pati yung lasa, yung timpla nila na ano ko, na-evaluate ko. Ayun no. Ah, kasama na naman pala ang kanyang mga alipores. So yan, Limay, Bataan. Ah, dediretso na to ng S C T E X. Wala kasi si Romel pala. Ayun, burol po ng nanay niya ngayon, viewing. Oh, ito na.
Tatlo.
Tatlo yan.
Sama ko yung mga...
Siyempre. <laughs> Pag Magpa-Jollibee ka kay Lolo ha. Na. Siyempre.
Oh, bless daw.
Oh. Ayun na po. Okay, let's go. Ingat. Saan ang unahin mo? Angeles daw na, no?
Ange- Angeles, tapos daw, tapos expressway na kami.
Kompleto na yung address. Okay na.
Okay na.
Oh, sige. Thank you. Ingat. Bye-bye. <laughs> Tayo naman ay pupunta dahil eight o'clock mayroon pong magpipick up ng lechon. Ayan. Pero napakagandang mag-ikot-ikot ngayon mga ka-farmer. Ito yung bago naming kamatis. Hopefully ay uh, maging singganda din ito. <laughs> Ang sarap panoorin sa umaga. Grabe mga ka-farmer. Nakakatuwa. Mm. Ay.
Ayan. Ganda ng ating mga tanim. Okra pala na andun sa likod. Hmm. Nag-harvest na pala ng dalawa si Bebe kahapon. Sabi ko hindi mo man lang niluto. Eh naggahol sa oras. Nahawakan daw yung map. Nagmap na nang nagmap. Oh, sabi ko lutuin mo na mamayang tanghali kasi sayang naman yung freshness. Ayan oh, sabi ko na eh oh. Oh, patay. Ito pangbinhi na ito. Oh, pangbinhi na yan. Oh, yan na oh. Ibig sabihin magulang na siya. Oh, nagdilaw na. So kailangan ng pitasin. <laughs> Okay lang to. Kukuha na natin ng binhi yan. Mahal ng ano eh. Mahal ng uh, binhi. Nasa one hundred plus. Sampung, sampung buto lang. Can you imagine? Di ba? Parang hindi din ano, hindi din uh, kaya mas gusto ko na yung sampung piso na nakatubo na. Para sigurado na. Hmm. Pero di naman ano, sure naman yon ang germination yon. Piling-pili na yun eh. Siyempre nagpapamahal dyan. Pinackage na, may, may branding na, ninagyan pa nila ng, binalutan pa yun, kino-coat pa po nila na yun ng insecticide. Mm-hmm. Babalutan pa nila ng insecticide yun. Para nga naman, uh, yung buto hindi maatake ng langgam. Ayan. Isa sa mga kalaban kasi dyan, langgam. eight o'clock. Sana maaga yung ano, ako'y bibili ng asin. Wala na rin pong asin sa lechonan. Ano pa ba? Gusto ko sana mamalengke, na-miss ko yung ihaw na bangus. Gusto ko mag-ihaw ng bangus. Eh, parang kagabi, nag-crave ako sa inihaw na bangus ah. So ayan, ang napisa pala natin ay uh, twenty-two na sisiw. Pero syempre hindi pa nagagaranti na uh, lahat yun mabubuhay. Pero yun, may ilaw naman, at uh, may chick booster, naka-betrasin. Oh, hopefully ay marami ang mapisa. Ay, mabuhay. Ano si Romel? Ayun.
<laughs> Huwag ako.
<laughs> Ayan. <laughs> Ah.
<laughs> Yeah, yeah, mahilig yan eh.
Ayan o, oh, andito po.
Ay, salamat.
Saan po dalhin to? Saan sa Manila?
Manila po.
Sa...
Sa Santa Cruz.
Santa Cruz.
Uy, saan, saan sa Santa Cruz?
Santa Cruz, Manila.
Tayuman, mga
Tayuman.
Ay, Espiritu Santo ako
Sanla. Ayun.
Espiritu Santo.
eh.
Eh, Espiritu Santo yan, dalawang yan, graduate yan.
Anong batch ka?
eighty-seven.
Ah, ninety-seven
Yan.
Ah, ninety-seven.
ako.
Graduate, graduate ng Espiritu Santo.
ninety-seven. Mas matanda pa ako sa inyo.
Oo, oo naman.
nineteen ninety-seven ako, graduate ng high school.
High school. High school yan.
eighty-seven ako. ten years ang gap natin.
<laughs>
Oh, Galing ah.
Yan, dalawa yan. Taga Espiritu Santo ko, hindi.
Espiritu Santo, ha?
May kilala ka sigurong mga kastor.
Wala na.
Kasi mga na-ahead sa akin yung mga espiritu din sila eh.
Oo.
Oo.
Karamihan sa lugar namin, na Espiritu Santo nag-aaral kasi malapit eh.
Oo, Espiritu Santo. Hobe.
Isang kalye lang kasi sa amin eh.
Si Hobe, inabot mo pa.
Tobe, oo.
Ano na ata siya, principal na, no?
Buhay pa ba?
Buhay.
Ewan ko kung buhay pa.
<laughs>
Hindi ko pa alam eh. Kasi ang naging
Ayan, ah. Ah, thank you, thank you. Napabang kwento namin. Going to ano pala to? S P N din pala itong kasama ni Ka-Farmer Romel. Ayan. Ah, Espiritu Santo din po. Tayuman. No. Isipin niya. Santa Cruz. Tayuman. <laughs> Thank you, ah. Ayaw bumati ni brother eh. Nahiya eh. Magugutom kayo sa biyahe.
Malamang.
<laughs>
Tanghalian.
tanghalian.
Ay, tama-tama yan.
Birthday ng nanay ko.
Wow, ayan. Happy birthday.
Uh, kaya lang namayapa na eh.
Salamat! Salamat!
Ah, pinaganda pa rin.
Ngayon ako nauwi.
Oo, sige, sige.
<laughs>
Salamat, salamat. Thank you. Ingat, ingat. Going to, ano, going to Tayuman. Tapos nagbigay siya ng tip na one thousand. Ayan, para sa mga boys. Ayan. Sa mga boys pala sa ating uh, lechonero, syempre. Ayan, thank you, thank you, Ka-Farmer Romel. Meron pa tayo alas dos. Ayan, alas dos. Teka, naglakad lang pala ako. Ayan, nag-break muna sila. <laughs> Ang salang niyan ay uh, nine thirty pa lang, ano. Salang yan. Oh, naninirador to. Bakit? Nandiyan ha? May tip na one thousand. Ayan, oh. Huh. Grabe. Magandang exercise din yung uh, pagkakalapati, ah. <laughs> Naglinis na tayo. Okay na. Pakain ng ano si Rambo. Nai-stress na to. Wala pa daw yung kalapate. Saan ba? Ilang kilometro?
one ninety-eight yata?
Ah, ang laki ng tinalon.
Hmm.
fifty.
fifty. Um,
Ay, matindi. Almost two hundred kilometers na pala. Tatlong oras hanggang apat. Yung iba, no? Oo. Ayan, oh. Ganyan na po karami yung ating mga bibi. Mamaya pupuntahan uli natin yung manok. Kung ano, palagay ko may malalagas dahil may mahina pong sisiw kanina. Ay, ah, kahapon. Ah, sinilip ko eh. Tingnan natin tong ano. Ito, excited na rin akong ma mapaayos natin kasi ito naman ay low cost lang ang mga yung mga materyales na gagamitin natin dito. Halos yung mga scrap lang ng ding na yero. Mapalinis natin pero wala na po. Medyo baka hindi na natin gagalawin to. Titibagin na lang yung ano, tapos didingdingan ng maayos. Baka sawali, mayroon tayong makukuha. Hmm.
Oh, ano? Bago ito ah, nahulog. Ah, walang laman. Ah, madami ding nasasayang ano? <laughs> Wala pa rin. twenty-nine days po ang, ang bibi. Kaya ito maganda to, malaki ang chance na marami ang mapipisa. Talagang nalimliman ng maayos. Ito ewan ko lang po kung babalikan yan. Bago din yan. Kasi malalaman mo may mga balabalahibo eh. Pagka nililimliman na. Kagaya niyan oh. one, two, three. Apat ang gansa. Anong bang gansa dito? Tatlo lang. Ito gansa pa ata ito. Oh, gansa pa. Ay hindi. Tatlo lang ang gansa. Hmm. Mga pangkatay na yan. Tapang ito ah. Ah, medyo mababa nga lang dito. Design pa ni Kuya ito eh. Siyang gumawa na ito dati. Dito po yung mga Rhode Island niya dati. Nag-switch lang kami. Gawa ng binigay ko dapat yung doon eh. Yan, napeste naman. Grabe yung anong yan, bird flu. Inubos yung mga manok namin. So ayan oh, makauwi kaya ang ibon ni Rambo. three hours na, seven, seven, eight forty, nine forty, ten forty, three hours. Dapat makauwi na. Bilis ng mga talong ah. Kumusta kaya yung kalabasa niya dito? <laughs> Nakasabit pa rin. Ayun. Mamaya ikutan natin yung mga tanim-tanim na yan. Namu namumuti yung mata mo kakahintay ah. Sino sisigawan mo? Nangunguha. Wala na pala kaming ano din ah. Ay. Sampo. Uling. Uling pala bo, no? Mamaya bumiyahe ka. Bukas. Kahit isang biyahe lang. Laki niya na. forty, no? Kanino yan? Kay Daniel?
Oo kaya.
Ayan.
Ayan mga ka-farmer, silipin lang natin habang tayo ay nag-iikot-ikot dito. Sunday feels. Ay, may patay nga. Oh, sabi ko na ito yung kahapon. Uh, it's life. That is life. Ayan. Ayan na. Medyo ano na, naiwan sila dahil may mga mas uh, panganay sa kanila. Ito, bubuhayin natin tong isa. Mm, tingnan natin kung paano gagawin. At uh, kailangan din na ihiwalay na. Yan kasi syempre, uh, medyo malalaki na to. Medyo marami pa naman yung next. Yung next po na ano, medyo marami. Tapos uh, yung bibi natin ba? Yung bibi, ilan ba bang baboy natin? <laughs> Abe, doble ingat tayo sa may mga alaga ng baboy niyan. Dami ko na namang nababalitaan. Medyo ano po tayo, doble ingat. Kaya ako, tingnan nyo, oh. Yan lang ang stock, stock ko ngayon. Ilan ba? Oh, apat. Apat. Itong isa, papaluto ito. Hindi sa akin to. Bukas yan. Ipapaluto nila yan. Akin yung itim, yung puti. Dala po yan. Sabi ko nga, ano natin ha? Sa iyo ko na sanang tumanggap eh. Baka mamaya makaanuhan pa yung kulungan, di ba? Mahirap, nag-iingat tayo. Kaya gusto ko sana, Farmer Anthony, sila ano lang, Sebi, tsaka ano, Tatay Peli. Mahirap na. Baka disgrasya. Kumusta? Hindi ko pa nababakunahan to ah. So far so good naman no. Pero babakunahan natin yan. <coughs> Wala pa rin tali si Becky ah. Makakarating daw to sa kabila eh. Yan, mga nananampalok yan mga ka-farmer. Dito pala maganda mag-abang eh. Sigurado galing doon yung kalapate. Hmm. Yung magnanay. Marami pong nagtatanong, ayan, naandyan lang sila sa likod. Nandito lang sila. Kaya lang si Becky, dahil natanggal yung tali, nakakarating daw doon sa kabila. May bakod doon. Nakakarating doon. Sabi ni Sana, yung asawa ni Poroy. Kaya tinali ni ano, si Chuchay para hindi siya lumayo. Becky! Becky! Lapit kaya ito? Hindi.
Yung amoy, pag pumigit ako parang throwback. Bata ako naghahanap ng gagamba, ganyan po ang amoy ng dahon. Ako'y nasa kaparangan lagi. Ganyan din. Mga batang yan, ganyan din ako noon. Akyat ng puno. Tapos mag-harvest pala ako ng itlog. Yun, itatabi ko na uli. Titignan ko itong ngayon. Pagka ang napisa ay, uh, ang natira ay, let's say, sabihin mo, siguro mga two days na paaga ko dun. Medyo marami-rami din ah. Ah, siguro mga, sabihin mo ng twenty. Pag twenty ang hindi na, napisa, ibig sabihin, yun po yung mga nauna kong ano. So, magpa five days tayo. Kasi seven days ko kasi yun eh. Tingnan natin. Laban, seven days. Tapos ito, ibulaklak na to. Hindi ko nga alam kung pag natuloy kung paano niya bibit-bitin. At napakalaki ng bunga ng ano, ng uh, hindi nagtuloy no. Parang hindi nagtuloy yung bulaklak. Na? Ito, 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 ito. Yan. Mag-ingat kayo sa bayabas ha. Huwag kayong kakain ng may kagat na ng
Eh no, dami sa taas.
may kagat na ng paniki.
Paniki.
Baka manipa virus tayo. <laughs> seventy percent ang mortality. Grabe pala yung sakit na nakukuha dyan sa paniki na yan. Paborito pa naman din ang bayabas, ano?
Laki ka mo.
Handa na ba ang ating mga, ano, bo? Pang December?
Okay. Doon sa harap ko yan, marami.
Saan nga?
Doon kila... Kuya.
Kuya Vic?
Oo, yun ang ano yun. Dati ka marami din.
<laughs> Hindi, kailangan makapagtusok pa tayo. May, may ilang, ilang buwan pa.
Meron din, dalawa.
Pag December, saan?
Ang na rin. Yung saging ko, dalawa na rin.
Kasi December, sigurado kakapusin tayo.
Pag kung may mo ito, kung may pa yung talatampo na. Akala ko niya uya. Ang ito niya nito ito.
Kaya lang kasi ang tanlad, once na lumagong ganyan, parang namamatay din, no?
Oo, kuya.
Kailangan magtatanim ka ng bago na naman.
Matas din kasi para tabayin eh. Kaya kita man kita ka, kuya, kaya kaya magpalapot. Magdikit na ko magkita na ako, ba taman yung mo ako.
Di ba nagbunga itong ating mangga?
Hindi na mo na lang.
<laughs> May mga nagbungang mangga ngayon eh. Wala.
Pero palili.
Umuubo yung baboy nilang dinala.
Yung panilalagay ang nga Naan na lo.
Oh? Umuubo.
Ay pa, ay ako.
Okay na, ayan, nagbabalot na tayo mga ka-farmer. At dala ko na yung tray para sa itlogers. Expect natin makakakuha tayo ngayon ng eight to ten pieces. Uh, eight to ten pieces na uh, maipapa-incubator natin. Pero sana naman yung itlog kahapon, mga anim na yun eh. Baka may bumutas, di natin alam. <laughs> Sana wag naman. Sana wag naman. So ayan, iwan lang muna natin at uh, nako, gaway na naman yung aso. Marami po tayong tuta ngayon. Ayan, si ka-farmer Jonathan De Belen nagbigay ng mini pincher. <laughs> Pinangalanan ni Papa Yam na Max. Maxi, di ba? Two syllable dapat daw ang aso kasi. Two syllable. So ayun, dito lang muna natin yan. Ay! Ay! Ilan kaya ang itlog? Hmm. Tapos mamaya yung ating mga gulay, yung kamatis natin mga farmer. Ako matutuwa kayo. Ang bilis din palang lumabas ng mga bunga nun. Nakakatuwa. Ang Indian mango ay uh, mukhang malay mo mag, magbunga ito mga ka-farmer, ay magmulaklak. Kasi yung sa baba, talagang magaling yung sa baba na yun. Naglalabas po ng mga bulaklak. Siguro one fourth or one third of the ano lang naman, of the summertime na inaano niya, binubunga niya. Hindi, hindi ganun karami. So okay na yun. Ganun talaga. Itong December, siguro half. Oh, swerte na tayo pagkalahati nung ibinubunga niya pagka yung peak season ng summer talaga. Hmm. Bulaklak pa lang yung mga atsuete natin. Umuwi kaya ang kalapati ni Rambo? Abangan sa Ka-Farmer's Loft Vlog. Ay, let's rock and roll. Ayun oh. May pabo na naman. Ayun oh. Very good an. Hmm, yari ka na naman kay Chichi. Dapat naka yung tulis ay naka point pababa. Hmm. Alam nyo, mga pabo kayo. Dalawang pabo, sayang to. Paano kaya ito? Sayang din, oh. Okay na kasi dyan. Bukan kaya natin palimliman sa manok. Huwag na natin kuhanin.
Dami ah. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Wow, eleven. Lagpas tayo sa target natin. Dito marami pa oh. twelve. Hmm. Ayun, dun pa marami pang marami pa. Yun oh, pabo uli oh. Tatlong pabo yan ah. Ang dami natin itlog ngayon. <laughs> Ang dami itlog ah. Pabo kakalabas lang. Ah. Oh. May ano pa. Sister. Excuse me. Excuse me. Excuse me. Ay wala. Mangingitlog ka pa lang ba? Sorry naman. Ikaw, ikaw, sister. Oh, meron na eh. Ano nang anuhin? Ah. Ano kaya gagawin natin sa pabo? Sayang yan ah. Tatlo yan ah. Palimlim na kaya natin. Risk na lang natin. Bahala na. Ah. Baka may manok maglimlim dyan. So, tayo ay naka galing ah. fourteen, ah, fifteen. Tama ba? Oo. three times four plus three. Ang galing. Mm-hmm. Si kuya dati, ang ginagawa, eh, nire-ref niya. Tapos bago isalang, ipapaano niya ng mag, mag room temperature. Ganon yung ginagawa niya. Pero ako, ah, tingnan natin, baka mahulog pa ito ah. Mas safe sa damit ko eh. Oh. Baba na natin to. Medyo uminit naman ang panahon. Wala na naman pagkain yung ating hito. Nako. Ay. Eh, gusto ko nang i ihalo na lang para dito manginain na sila ng maliliit na isda. Total, i-ano naman yan. Soon, i-ano na natin yan. Yung tilapia kasing iba eh medyo ano pa. Sabi nga ni Junjun, kunin mo na lang pera kuya. <laughs> Mhm. Ayos tayo. Bumili na rin ako. sampung piso na rin ang itlog ngayon. Pero ito mas mahal mga ka-farmer kasi sa Suki Market, yung mga itlog ng native uh, chicken, nasa mga twelve pesos na yata to fifteen pesos each. Depende pa rin sa laki. Medyo mahal talaga. Yung native chicken ngayon, ang presyohan sa ano, sa San Carlos, nung huli naming punta sa livestock market, yung dumalaga nasa three hundred pesos. Hmm. Dumalaga yon. Maliit lang yon. Hindi mo naman masasabing sing laki po ng ano yon, forty-five days. Medyo maliit yon. Pero yun ay three hundred pesos na. Balik na lang tayo doon sa taas. Yan o, pagkatapos ng itlog mga ka-farmer, dahil wala naman tayong activity ngayon linggo, balak ko sanang umikot doon sa <laughs> palengke. Mag, ano yun? Akala ko ibon ko pa yun. Ano, ah, may mga ano doon. Kailangan ko din kasing bumili ng asin eh. Wala na palang asin, ano. O, yun. Dalawang sako kasi ako kung bumili. Kaya yun, eh, matagal din bago maubos. Mamimitas ako ng papaya kasi mga ka-farmer, maraming papaya dito. Mukhang ah, gaganda ang ano natin sa umaga. <laughs> Papaya. Ayan o. Oh. Ayan, ayan, pipitasin na natin yan. Maganda yan. Tapos dito, ayan, oh, mimitas tayo. May mga dilaw na yung iba eh. Kaya lang ito, mukhang itong mapamapa na ito, delicates to eh. Hmm. Ito, kukunin na natin yan. Oh. Yan, kukunin din natin. Hindi ko alam kung paano ko bibit-bitin. Tapos, kalabasa natin, may mga mapipitas pa dito. Oh. Ayan, isa. Sa taas, wala na yata. So, patapos na kalabasa. Kinaganda naman sa kalabasa, ay may stock mo yan. Basta wala lang ano, mga ka-farmer. May stock yan. Wag lang pag-uuntog-untugin daw yung mga katawan nila. <laughs> So mayroon pa tayong tatlo. Mayroon pa palang tatlo eh. Hmm. Ayun oh. One, two. Medyo maliit na nga lang. Ayun, nahulog na ito. Ano ba to? At nabulok na. Meron din talagang ano ha. Ayan, bulok. So tatlo. Ayan. Meron pa tayong tatlong kalabasa pala. Tapos ang dami nating pipitasin. Ayun oh. Hmm, dilawan na. <laughs> Ah, mapahinog na natin. Ganito ang maganda oh. Ganitong kulay. Yan. Yan, pwede nang pitasin yan. Ayun. Uh-huh. Sarap nito sa umaga. Hmm, ayan mga ka-farmer, pipitasin ko na at uh, di ko na mahahawakan ang camera kaya ako'y magpapaalam na. Hanggang dito na lang po muna. Bukas, hopefully ay makapagpatrabaho tayo at titingnan natin this week kung makakapag-adventure. Ayan. So, Tingnan natin kung saan. <laughs> Inaano ko din kasi syempre yung panahon, di ba? Pangit mag-adventure ng palengke pagka ang panahon ay uh, masungit dahil wala din po tayong mai i-share na mga magagandang isda especially, no. So ayun, timing timing lang. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.